Okay? Magtatanong lang po ako tungkol dito sa talata ng Ecclesiastes 9:14 hanggang talatang 15 po. Sino po ba, Brother Danny, ang katuparan ng hinuhulaan dito? Meron po kasi nakalagay dito na maliit na bayan, iilan ang tao sa loob niyaon. May dumating na dakilang hari laban doon at kumupkop at nagtayo ng mga malaking tanggulan laban doon. May nasumpungan nga roon isang dukhang pantas na lalaki at iligtas niya ang kanyang karunungan ang bayan, gayunman walang umaalaga sa dukhang lalaki niyaon. Kapatid na Danny, tatanong ko lang po, sino po ba talaga yung katuparan ng hula na tinutukoy po dito na dukha, pantas na lalaki?
Sige po, narinig ko na po.
Salamat po, Brother Danny.
Opo, ano po ang pananampalataya niyo, kapatid? Bilang isang tagapagpakilala.
Ano po, ano po?
Sorry, anong pananampalataya niya? Nakalimutan mo.
Nakalagay po dito, Catholic po siya.
Oo, sige, okay lang naman yun.
Oo, ako po ay teenager. Oh, Brother Danny, ano po yung sagot doon?
Opo, gusto ko lang maintindihan para mas bagay namin kung sa inyong pananampalataya, nakalagay diyan sa pinalista ni kung Katoliko kayo, di ba? Hello?
Opo, opo.
Katoliko kayo ang pinalista niyo dyan, kapatid, di ba?
Ano po, kapatid na, sige po, tuloy po kayo, kapatid.
Gusto ko lang malaman para maibagay natin yung mga tanong ng sino mang nagtatanong, kaya ako pinagpauna. Alright?
Hello! Ayaw mo sagutin yung tanong! Hello!
Bastos ka! Wala ka na babastusin mo!
Yung mangangaral mo rito, Brad, yung mangangaral mo rito, buwas, hindi mga TV, nakakahiya sapagkat mga taong bayan ay unang oh, magtatanong kami.
Hindi ka na ko! Ano na yung ko? Sumagot tayo sa TV, huwag siya sa mga kapatid niya sa Tayabas.
Hello, hello. Brother Nani, yung tanong ko, ito lang, ayaw mo sagutin.
Ang tanong namin sa iyo sa dito, kailan lalabas yung pulo ko?
Ayaw mo may
Lalo niya sa
O tara, pinataya na tayo.
Pagaling niya naman kuko niya, hindi naman makatarantado yan ang kuko niya. Hello? Hello, Brad, magpantay ka sa yung pinababayaan pa niya ni kanya magpaya.
Iba ka na!
Hello? Narinig ba nila? Hello? O, so sa pagkita ng ng mga pagtanong ngayong gabi, yung kung mga ilan mga iglesia ni Manalo yan, na walang kakapagbuhay, kung pinagpulo ng ating mga pagpupulong. Ganyan po yan. Kaya yung mga tao ganyan, ang mabait kasi niya, yan ang naituro ng puno nila sa kanila, puro kabaitan, kaya yan ganyan ang i-display nila. Ang babait po nila, no? Yan, mga tao yan, mababait, disiplinado, mga magagalang. Yan ang mga tao ganyan. Yan mo makikita kung anong klase.